Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli na dito po inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programa Ang Kumpirmado. At syempre sa ating mga kababayan, binabati po natin ating mga kababayan sa abroad, maging mga kababayan po natin sa mga bago natin mga subscribers, Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy pong sumusubaybay, tumututok po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programa Ang Kumpirmado. At syempre, pinasasalamatan din po natin na yung ating mga kababayan na lagi po natin nakakasama at lagi po nananalangin para po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador, dito po sa ating programa Ang Kumpirmado. At syempre sa lahat ng mga kasamahan po natin sa Civilian Anti-Crime Brotherhood. Okay, salamat po. At mamaya po pagkatapos po natin dito ay meron po tayong Zoom. No, lahat po ng ating mga municipal commander, regional commander, provincial commander ng Civilian Anti-Crime Group, ako ay nananawagan bilang National Supreme Commander na meron po tayong malawakang pag-uusapan patungkol po sa pagtulong natin sa mga politikong kinakailangan nating mailagay sa pwesto nang sa ganon sila po ay makapaglingkod sa ating inang bayan. Okay, mga minamahal ko mga kababayan, hindi na po natin patatagalin. Ano? Pag-uusapan ho natin itong napakahalagang usapin po, mga minamahal ko mga kababayan. Ito ay tungkol po sa matagal ng gustong mangyari ng ating mga kapulisan, maging ng ating mga kasundaluhan at iba pang mga departamento ng ating bansa. Ito ay tungkol po sa armas, no? Alam nyo, nang simula pa po nung ano, kung di ako nagkakamali, si Ramos, no? Hanggang kay Gloria Macapagal Arroyo, matagal na po itong dinadaing at sinasuggest ng ating mga kasundaluhan na kung pwede, pahintulutan ng ating Pangulo na unang bansang ito na magkaroon tayo ng sariling gawang mga armas, no? Pahintulutan na makagawa tayo ng mga armas na tayo mismo ang gumawa. Ngayon, mga minamahal kong mga kababayan, bakit ba ayaw ito pahintulutan noon? Kasi noon, nakita kasi ng ibang mga presidente na kung tayo ay bibili ng mga armas sa ibang bansa, matitiyak natin na okay ang kalidad, maganda ang kalidad ng armas na gagamitin ng ating mga kapulisan, maging ng ating mga kasundaluhan. Pero, noong tumungtong na po itong, kung di ako nagkakamali, panahon ho ni Noynoy Aquino, marami na pong mga manggagawa ng armas dito sa ating bansa na masasabi natin na pwede nang itapat sa husay at galing ng mga manggagawang o mga gun maker sa ibang bansa. Katulad na lamang po, dati po dyan sa Danao, pag sinabi kasing Danao noon, Paltek. Pero hindi nila alam, ang Danao ngayon, machine na po ang gamit at hindi na mano-mano. So ibig sabihin, dahil machine na po ang ginagamit ngayon dyan sa Danao, meron na po silang mga class A dyan. Ha? Ako eh, may mga pinsan po ako dyan na 12 years old pa lang, gumagawa na po ng armas. Lalong-lalo na po dyan sa Danao. No? Nung ako'y pumasyal dyan, mga pinsan ko, doon ko nakita yung husay nila gumawa ng mga baril pag may nagpaparepair, iba-ibang mga kumbaga, iba-ibang mga tao nagpapagawa sa kanila, nagpaparepair pag nasisira yung mga gatilyo, yung pin. So nakita ko yung mga pinsan ko. Nung bumalik ako, itong mga nakaraang ano, iba na. Kung dati, puro kikil lang sila, puro barena, puro ano. Ngayon iba na. Talagang machine na ang gamit nila. So sa madaling salita, kayang-kaya nilang gayahin kung ano mang armas ang mayroon ng ibang bansa. Alam niyo naman, di ba? So, ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, sobrang natutuwa po ang ating mga kapulisan, maging ating mga kasundaluhan at iba pang mga departamento na kung saan ay iniisyuhan ng mga armas. Ngayon, isa din sa masaya sila, siyempre, isa din sa ikanatuwa ng ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga kasundaluhan, pag sarili kasing atin, mga minamahal ko mga kababayan, tayo mismo ang gumawa, mas makakales po tayo. Mas makakamura tayo, mas tipid ang bansang ito pagdating po sa mga armas. Alam niyo po, ng panahon po ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr., kung maalala po ninyo, Kung hindi lamang po siya bumaba o pinababa sa kanyang pwesto, naalala niyo noon meron po siya mga ginawang mga missile, pinangalan pa nga yung iba doon, yung rocket, pinangalan pa nga yung kay Bongbong Marcos eh. 'Di ba? May mga tangke de gera tayo. Noong mga panahon na yon, kung hindi po pinababa si Marcos sa kanyang posisyon, isa na po yan sa pangunahin niyang dapat gawin. Yung gumawa ng sariling atin na hindi na kailangang umangkat pa ng mga armas sa ibang bansa para lamang may pandepensa tayo. Noong panahon po ni Gloria Macapagal Arroyo, ni Ninoy Aquino, panahon ni Ramos, bilyon-bilyon po, bilyon-bilyong halaga ng armas o daan-daang bilyon ng armas ang nagagastos ho natin kada 3 taon, kada 2 taon para lamang ho meron po tayong mga armas na pangdepensa para po sa ating bansa, na kung saan nagkakahalaga po talaga ng napakamahal na halaga. Ngayon, naisip po yan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na kung tatapusin niya yung plano sana ng kanyang ama, eh magiging maganda ito. Ngayon, imbis na gumastos tayo ng aabot halos ng trilyon para lamang sa ating mga armas, ngayon po makakales na tayo. Bakit? Ah? Kasi pinasa po niya yung batas ng Republic Act at 12024, o ang Self-Reliant Defense, na kung saan po ito po ay ang tawag dito, Self-Reliant Defense Future Rehabilitation Revitalization Act. Ito po yung kanyang pinasa na matagal na pong plano ng kanyang ama. Ngayon, kapag na ito, natupad na nga, pinirmahan na eh. Pinirmahan na. So, ibig sabihin, okay na. Imbis na gumastos tayo ng trilyon-trilyon para lamang po sa ating armas, ngayon po ay mayroon na po tayong sariling armas na kung saan hindi na po tayo pagkukulangan pa. Na kung saan kahit ilang libo, ilang milyon, ilang bilyong armas pa ang gawin natin ay kaya na po natin gumawa. Diba? Kaya na natin gumawa. O, di ba? So makakales tayo. Yung imbis na yung trilyon-trilyon na yan, bilyon-bilyon na yan na igagastos sa mga armas, o, iibigay na lang, ilapat na lang, ipamahagi na lang sa taong bayan. Di ba? Yan ang kagandahan ngayon. Ito, nagustuhan ko tong ginawa ni PBBM. Sa puntong ito, gusto ko yung ginawa niya. Kasi ito naman yung pangarap talaga ng lahat na kung saan ay biro mo ha. Kaya tayo pinakakulelat sa depensa kasi umaasa lang tayo sa bili.
Yung ibang mga presidente noon, yung ibang mga nauna kay Bongbong, kaya gusto nila ng ganon kasi may nangyayari po kasi diyang hindi maganda. Halimbawa, ang bigay ng US sa isang armas, yung original niyang presyo, 45 halimbawa, ibibenta sa atin na Philippine money na, ibibenta sa atin ng 25,000. Ngayon, papatungan po yan mismo nung bibili. Gagawin niya 35,000 isa. E di mayroong 10,000 na siya kada isa. E paano kung ang bibili ng armas ay nasa 500 pieces? Papalagay na lang natin 3,000 pieces. O, ilan na yung kanya doon? Malaki na. Ha? Malaki-laki yung kanyang makukuha. Ganyan ang ginawa ni Gloria Macapagal Arroyo ng panahon niya. Marami po siyang nakupit. Marami siyang nanakaw. Ganon din yung nangyari dito kay Rodrigo Roa Duterte sa pamamagitan ni Michael Yang. Di ba? Hindi nga lang armas yun, mga face mask. Kung saan halaga 5 piso, naging 25. Mas malaki pa yung tubo kaysa doon sa original na presyo. Di ba? So maganda tong ginawa niya. Kasi biro mo yung iba sa atin, bago magkaroon ng machine gun, bago magkaroon ng Armalite, bago magkaroon ng sariling shotgun, 45, 380, at iba pang mga armas, kailangan mo na maghintay at bibili mo na doon sa ibang bansa. Eh pare-pareho lang naman yan pumuputok. At sa pamamagitan nito, maipapakita na rin natin na ito na yung hudyat. Makikita na rin natin, ito na yung hudyat na sa pamamagitan nito, makakahabol na po tayo sa armas. O ngayon, naniniwala ko na kung ito'y pagpapatuloy ni PBBM, diba, pinahintulutan niya na gumawa tayo ng sarili nating armas. O sana pahintulutan na rin niya makagawa tayo ng sarili nating barko. Diba? Hindi totoo. Kung pahihintulutan niya na gumawa ang bansang ito ng sarili nating barko, mas maganda, mas makakatipid tayo. Gumawa tayo ng kahit mga 1,000 barko. Tapos dalhin natin dyan sa West Philippine Sea. Tignan ko lang kung di magtakbo. Tapos gumawa tayo ng barko na wala rin sa kalahati yung laki ng barko nila sa barko natin. Diba? Tignan ko lang kung hindi magtakbuhan yung mga yan. O, gawa din tayo. Pahintulutan din ni PBBM na gumawa tayo ng sarili nating helicopter. O, pahintulutan din yan na gumawa tayo ng sarili nating eroplano, mga jet, at iba pa. Kaya ng mga Pilipino yan eh. Ang problema nga lang kasi dito, mga minamahal ko mga kababayan, imbis na kasi pagtuunan na bigyan ng pansin, gastusan ang mga proyekto tungkol sa mga pangangailangan ng ating bansa. Ang problema kasi ng mga panahon, ng mga naunang mga administrasyon, puro pagnanakaw. Imbis na magkaisa sila na ilagay sa proyekto, nagkaisa sila magnakaw na magnakaw, ilagay sa bulsa nila yung mga pera.
Diba? Matagal na, alam nyo, ilang taon na bang wala si Pangulong Ferdinand Marcos Sr.? Diba? Kung tinuloy yon ng mga nakaraang administrasyon, kung tinuloy niya yon, lalong-lalo na yung yung kuryente, ang tawag nun, nakalimutan ko tuloy yung pangalan nun, na kung saan ay makakagawa tayo ng sarili nating kuryente. Kung pinagpatuloy yung mga pumalit kay Pangulong Ferdinand Marcos Sr. yung kanyang mga pangarap noon, nako, malayong malayo ang China sa bansa. Malayong malayo ang Taiwan sa bansa. Malayong malayo ang Japan sa bansa natin. Malakas na nun eh. Kilala na sa isa sa mga pinaka-powerful na bansa sa buong mundo ay ang bansang Pilipinas. Problema, bumaksak ng bumaksak dahil yung mga pumalit halos lahat, puro mga tulongges. Diba? Puro mga kupal. Puro mga walang hiya, mga walang modo, magnanakaw, lahat na nasa kanila na. Oh, ito, hudyat na to ha. Na kapag nakagawa ang mga Pilipino ng malalakas na armas, hindi na tayo matatakot. Pumasok man dito yung mga dayuhan, pumasok man dito yung mga mananakop. Oh, magreserba ng mga machine gun, mga palagay natin, mga 1 milyong machine gun. I-reserve lang yun, reserve. Oh, linisan lang. Tapos, 1 milyong Armalite, 1 milyong shotgun, 1 milyong 45, 1 milyong 38, 1 milyong mga, para pagdating ng panahon na papasukin tayo dito, o may pamamahagi yan sa lahat ng mga Pilipino para ipagtanggol yung kanilang sarili. Ganyan ang ginagawa ng ibang bansa. Kapag ka panahon na may ano na, o di lahat nakakahawak ng armas, iniisyuhan ng armas para maprotektahan nila yung kanilang mga pamilya. Di ba? O, eh kung hindi ginawa ni Marcos to, kawawa tayo. Tingnan niyo yung China, kaya nga lakas ng loob ng mga yun, dahil alam nila na pagdating sa armas, talo tayo kasi tayo, tamang bili lang tayo dahil wala tayong kakayahan, wala tayong sariling pagawaan. Kung saan umaasa lang tayo sa gawa ng ibang bansa. Karamihan pa nga dito ng mga 45 na nakita ko, gawang China pa yung iba eh. Diba? Gawang China pa yung iba. Biro mo. Kaya tayo pinagtatawanan ng China. Biro mo, kanila, ang gawa-gawa. Baka nga mamaya, binibenta dito sa atin, yun ang pinakamahinang armas nila dun eh. Oh, yung hindi nila binibenta, yun yung malalakas, yung magaganda. Diba? Ay kung gagawa tayo ng sarili nating armas, nasisiguro ko na ang gagawin ng mga pabrika ng mga armas dito sa ating bansa ay yung mga pulido na pwedeng ipagmalaki kahit kanino.
Oh, malay mo, balang araw, imbis na sa tayo ang bumibili ng armas sa ibang bansa, tayo ang bibilhan ng armas ng taga-ibang bansa. Oh, kung bibigyan lang sa, alam nyo, kung matagal na sanang ano, kung binigyan lang sana ng pagkakataon noon at binigyan ng puhunan, binigyan ng ano, yung intensyon ng ating mga mambabatas, ng ating mga nasa Senado, ng ating gobyerno, na mabigyan ng pondo yung pagawaan ng armas, matagal na tayo ditong hindi aanuhin ng mga Chinese. Matatakot yan sila dahil alam nila na kung anong meron sila, meron din tayo. Di ba? Oh. Ngayon, ito na yung hudyat. Sana hindi lang ito ang ipahintulot ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasi nakikita ko na kaya malakas ang taga-ibang bansa sa lahat ng bagay kasi pinahihintulot ng kanilang mga leader o ng kanilang mga pangulo na makagawa sila ng sariling kanila. O, malay mo, ipahintulot din ng ating mahal na pangulo na gumawa tayo ng sarili nating tangke de gera, sarili nating mga matatalino naman, likas na matatalino ang mga Pilipino. Ang problema lang, ang daming mga matatalinong mga Pilipino na nag-a-abroad na lang dahil dito sa ating bansa, yung matatalinong mga taong Pilipino ay hindi nila pinapansin. Kaya ang nakikinabang sa mga Pilipinong matatalino, tignan nyo, yung mga lumilipad ngayon na mga ano do, mga robot sa ibang bansa, 100% karamihan dyan kasama sa paggawa niya ng mga Pilipino. Tingnan nyo ha, doon sila namamayagpag, doon sila nagiging ano, doon nakikilala yung kanilang pagiging matalino, yung pagiging tanyag nila. Oh. Kasi binigyan silang importansya eh, binigyan sila ng pagkakataon ng ibang bansa eh. Dapat ganun din ang gawin ng ating mahal na Pangulo ngayon. Yung mga matatalinong mga Pilipino na may alam sa mga teknolohiya, na kayang gumawa ng robot, kayang gumawa ng drone, kayang gumawa ng iba't ibang mga kagamitan na pangdepensa sa ating bansa. Bigyan natin ng budget yan kaysa bigyan natin ng budget yung mga politiko dyan na kung saan ilalagay lang nila sa kanilang mga bulsa. Na kung saan ang kanilang pasakalye gagamitin sa proyekto pero gagamitin lang pala sa sarili nilang kapakanan. Diba? Kaya sa puntong ito, sa punto lang na to, gusto ko si Bongbong Marcos sa ginawa niyang ito. Kaya dapat natin siyang pasalamatan. Sa puntong ito ha, pasasalamatan ko siya. Pero hindi lahat pasasalamatan ko siya dahil tulad ng sinabi ko, hindi ko siya amo. Kapag may mali siyang nagawa, titirahin natin din. Kahit sinong mga politiko yan, kahit pa nga pinaka-best friend, pinaka-hinahanga akong politiko, tinitira ko dito basta mali. Diba? Pero sa puntong ito, dapat po nating pasalamatan si Bongbong Marcos.
Dahil sa pinakita niya ang kahusayan sa kanyang pagiging leader sa ating bansa. Diba? O, sana lagi kang ganyan, President Bongbong Marcos, para lagi kitang, para hindi naman sayang din yung tiwala ng taong bayan sa iyo. Diba? So, sana tuloy-tuloy na to. Tuloy-tuloy na to. Na magkaroon tayo ng ano, wag lang kayong sa bagay, dahil machine na nga ang gamit ngayon, hindi na po talaga tayo makakakita pa ng mga baril noon na pagka tinitira sa harap, hindi, pag sa taas pumuputok. O kasi mano-mano lahat nun eh. Pero ngayon sigurado ako na mayroon na rin quality control yan. Natural, bago ibenta yan, bago ilabas yung mga armas na yan na kung saan ay gumagawa ng mga armas dito sa ating bansa, yan po ay dadaan sa quality control. Ibig sabihin, hindi yan ibibenta kung hindi yung kayang magpaputok ng dire-diretso ang isang magazine, no? 'Di ba? Bago niyo ibenta, bago niyo sabihin okay, kailangan straight 12 putok. Tatatatat, 'di ba? Eh paano kung pagka nakita niyang pumutok una, pangalawa hindi, pangalawa pumutok, pangalawa hindi, ang ibibenta yan. Delikado yan. Baka mamaya eh imbis na makaligtas yan sa mga Pilipino, makaligtas sa mga sundalo, eh mauna pang mamamatay yung mga sundalo kaysa doon sa mga kalaban, di ba? Oh, yun lamang po mga minamahal ko mga kababayan. So sa puntong ito, pasasalamatan ho natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Muli po, tulad po ng sinasabi ng iyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.